Sasabak sa magkahiwalay na upukan sina two-time world champion Marlon Nightmare Tapales at dating interim bantamweight titleist Reymart Assassin Gaballo sa ika-10 ng Mayo sa Midas Hotel and Casino sa Pasay City. Babangon muli upang makabalik sa world title fight ang dating International Boxing Federation, IBF, at World Boxing Association, WBA, Junior Lightweight Champ na si Tapales laban kay Thai boxer Nattapong Jankaew para sa World Boxing Council, WBC, Asian Continental 122-pound belt. Hindi pinalad na makamit ng 32 anyos na tubong Tubod, Lanao del Norte ang inaasam na undisputed 122-pound titles kontra unbeaten Japanese champion Naoya Monster Inoue noong nagdaang Desyembre sa Tokyo, Japan. "Ready na ako sa May at magsisikap ako muli para magkampiyon. Continue naman ako sa pag-e-ensayo at malinaw sa isip ko na magiging world champion po ako ulit," wika ni Tapales nang minsang makapanayam ng media sa nakalipas na First Pacquiao Elorde Awards Night nitong ika-24 ng Marso sa Grand Ballroom ng Okada Hotel and Casino sa Parañaque City. Sinabi naman ni head coach at Trainer of the Year awardee Ernel Fontanilla na sinimulan na nilang pag-aralan ang estilo ng makakalabang Thai boxer na minsang pinatumba ng Pinoy boxer na si Adrian Wild Beast Lirisan sa bisa ng 9th round technical knockout noong ika-19 ng Agosto 2022 sa Lake Event sa Samut Prakan, Central Province sa Thailand. "Na-scout na namin etong Thai boxer," tugon ni Fontanilla, kung saan mayroong 12 panalo at 3 talo, kabilang ang 8 panalo galing sa knockout. Masusubok naman muli sa isang tune-up fight ang 27 anyos mula Polomolok, Cotabato del Sur na si Gaballo kontra sa Mexican boxer na si Ken Bon Torres para sa 10-round bantamweight fight para hanapin ang kanyang ikaapat na sunod na panalo. Naghahanda rin ang dating WBC Interim 118-pound titleist para sa kanyang nalalapit na laban kay Jason Mayhem Maloney, na lalaban naman kay Yoshiki Takei ng Japan para sa WBO belt sa ika-6 ng Mayo sa Tokyo Dome para sa undercard bout nina Inoue at Luis Nery ng Mexico para sa Undisputed Super Bantamweight. Tumatayong number 1 challenger si Gaballo na maghihintay sa magwawagi sa naturang laban na magpapainit muna sa event na handog ng Sanman Boxing Promotions, katuwang ang MP Promotions, Knucklehead Boxing at Viva Promotions.